Hey guys, uh, supportahan niyo po si Ori Official T V. Subscribe na kayo at like nyo at share.
Thank you po.
Hello mga kapalangga!
Morning! Good morning mga kapalangga ko dyan. Ha? Good morning. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Vlog natin ngayon guys, ayan, uh, magpaparehistro tayo ng sasakyan dahil uh, malapit na matapos ang buwan. Ilang araw na lang oh. Ayan, kaya tara, let's go, magparehistro na tayo guys. Guys, naku guys, maulan. So ayan yung ating kabayo. Ayan, kay boss yan guys ha, hindi yan sa akin. Pero ako magpaparehistro. Ayan oh. So maulan guys, ah, five fifty-five na. So ayan, ah, tara. Let's go na para mauga tayo, mauna tayo mapila. Ayan oh. Good morning. Ayan oh. Dito tayo guys, regalado na tayo. Ma ma maulan talaga guys, maulan. Ayan, ah, uh, okay lang talagang uh, need natin magparehistro ngayon guys dahil uh, twenty-seven na ngayon guys. So ilang araw na lang uh, matatapos na ang buwan ng ano, August. So ano na rin to, uh, talagang masisita na tayo nito pag hindi pa natin parehistro. So ayan na, uh, dito na tayo sa Regalado. Maulan guys, maulan. Ayan oh. Ayan. Maulan. Kaya mga kapalangga ko dyan, mga kapwa ko driver, ayan, uh, dahan-dahan lang guys, madulas ang kalsada. So ayan oh, basang-basa yung kalsada. So maitim ang kalangitan, mukhang magtatagal tong ulan na to. Hindi ito matatapos ng ganun-ganun lang, hanggang mamaya pa to guys. So ayan, uh, keep safe, keep safe mga kapalangga ko dyan. Ingat-ingat po tayo. Madulas ang kalsada, ayan oh. Maulan talaga mga kapalangga. Ayan, dito na tayo. L T O uh, Quirino guys. Ayan, so punta muna tayo sa smoke belching. Doon tayo magpaano. Ayan, pa-smoke muna tayo pagkatapos saka tayo pumasok doon.
Ayan guys, nandito na tayo sa Novaliches. So hintayin lang natin maya maya, uh, binigay pa natin yung uh, O R C R natin doon. So tatawagin na lang daw tayo. Ayan. Ayan na guys, nakasalang na yung sa atin guys. Ayun o. Ayan guys, nandito na tayo uh, sa loob ng L T O Novaliches Quirino. Uh, kuha lang tayo papel for inspection guys. Guys, mga kapalangga, uh, pag nagparehistro pala ka ngayon ngayon na hindi kayo yung owner, kailangan ng may uh, uh, authorization ng may-ari at saka picture. So ako, syempre, uh, hindi sa akin itong sasakyan kay boss. So ako nagparehistro. So kailangan ko ng authorization letter at saka picture. So ito, naghihintay ako. Send lang sa akin ni boss sa messenger. Kaya hintay muna tayo guys. Medyo mahaba-haba pa. Haba ng pila guys. Pila natin. Tapos na tayo magparehistro guys. Pauwi na tayo. Ayan, uh, medyo inabot din tayo ng uh, dalawang oras. Kulang-kulang uh, dalawang oras kalahati. Kasi kailangan pala mayroon ng uh, authorization letter mula sa may-ari. Ay wala akong ganun. So tumawag pa ako kay boss. So uh, okay naman, uh, ano lang, through messenger. Tapos pinaprint ko lang doon. So ayan ito, malapit na tayo. Naku po, matraffic guys dito sa may kanto. Papasok doon sa area namin. Oh no. Ayan oh, tingnan nyo oh. Naku po, matraffic guys. Tapos na tayo magparehistro pero ang traffic, ayan oh. Oh my goodness, malapit na sa bahay guys, matraffic. Guys, nakarating na tayo. Medyo matraffic doon kanina. Mga twenty minutes lang naman. So ayan, uh, tapos na tayo magparehistro. So mamaya, biyahe na tayo. So ayan, hanggang dito na lang. Bye-bye. I love you all.